Darating ang pagkakataon, yes, na hindi na payayakap, tatanggi ng payakap sa inyo ang inyong mga anak. Kesyo may asawa na, binata na, dalaga na. Pero sinisigurado ko po sa inyo, dumating man yung pagkakataon yon, kung ngayon pa lang nagagawa nyo na kahit paminsan-minsan yon, dumating man yung pagkakataon na hindi na sila payakap, darating at darating din naman yung pagkakataon na mamimiss nila ang inyong yakap. Lalong-lalo na kapag nagkaproblema na yan sa buhay, sa asawa nila, sa anak nila, mamimiss nila ang yakap ng kanyang mga magulang, maging ng kanyang ama. Because we will never outgrow our need for a father's love. Pupwedeng sabihin mo at maintindihan din naman ng ibang tao na hindi ka ganong tipo, hindi ka expressive, hindi ka showy, hindi ka thoughtful. Pero please, sana maintindihan mo, tatay, na lahat ng tao kailangan ito. Kaya kahit parang napapansin mo, ayaw ng anak, naku, sabi lang niya yon. Gusto rin niya yon. Kailangan din niya yon. At kahit sabihin ng isip mo, "Hoy, macho ka eh. Bakit gaganyan ka? Bakit maglalambing ka sa anak mo?" Tuloy mo, sinisigurado ko sa'yo, you'll feel, ay, gusto ko rin pala. Kailangan ko rin pala. Besides, darating ang pagkakataon na hindi ka na makayayakap. Kahit gusto mo kasi may sakit ka na. Pag dumating yung pagkakataon ngayon, kung nasimulan mo na ang pag-invest ng pagyakap kahit paminsan-minsan lamang ngayon sa iyong mga anak, siya naman ang magkukumahog. Kahit nasa saan yan, uuwi at uuwi yan para ikaw ay mayakap. Pag hindi ka na makayakap. And when that happens, mas mafe-feel mo ang yaman mo. Kasi ang kayamanan ng ama ay kapag niyayakap pa rin siya ng mga anak niya, kahit wala na siyang maibibigay sa kanila.